So mga kapatid, ngayon naman ay gusto kong ibahagi sa inyo ang patungkol sa usapin sa impyerno. Ikaw ba, kapatid, ay naniniwala ka sa impyerno? Pwes mga kapatid, kung ako ang tatanungin mo bilang isang tagasunod ni Kristo, ako ay naniniwala doon sa kanyang sinabi. So, maraming mga paniniwala, mga kapatid, na hindi nila pinapaniwalaan ang impyerno dahil ang impyerno daw ay dito na sa lupa. Ibig sabihin, yung kaguluhan ng kanyang buhay, yung pagiging hindi maganda yung kanyang buhay, yung puno ng kapighatian ng kanyang buhay ay impyerno na. Pues mga kapatid, malaman natin ngayon kung ano ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo patungkol sa impyerno. So mga kapatid, babasahin ko sa inyo yung layunin, yung purpose ng impyerno, kung bakit niya yun nilikha ng ating Panginoon Diyos. Sabi dito sa Mateo, Kabanata 25 at ang talata ay 41. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon." So mga kapatid, napakalinaw ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo. Ang layunin kung bakit nilikha ang impyerno ay para sa dyablo at para sa kanyang mga tagasunod o kaya sa kanyang mga kampon. So, ang tanong, gaano kahirap ang mapunta doon sa impyerno? Mababasa naman natin yan doon sa Mateo, Kabanata 13 at ang talata ay 42. Sabi doon ay ihagis nila ito sa naglalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Ibig sabihin, mga kapatid, sa impyerno ay napakahirap ng kanilang kalagayan. Ang sinasabi na mangangalit, mananangis, ibig sabihin doon ay mananangis, sobrang hirap, mangangalit ang kanilang ngipin sa sobrang hirap at sakit ng kanilang mararanasan doon. So, ang impyerno, mga kapatid, ay hindi magandang lugar para sa atin. So, ano ang hitsura? Yung hitsura ng impyerno. Ito ay sinasabi sa Biblia na ito ay isang lawa o dagat ng apoy. Ibig sabihin, napakakapal ng apoy doon at ang gatong ay asupre. Ito, mga kapatid, ang sinasabi doon sa Isaiah Kabanata 66 at ang talata ay 24.
Sa kanilang pag-alis, makikita nila ang mga bangkay ng mga naghimagsik laban sa akin. Ang uod na kakain sa kanila ay hindi namamatay, gayon din ang apoy na susunog sa kanila. Ang kalagayan nila ay magiging kahiya-hiya sa buong sanlibutan. So mga kapatid, ito ay napakapangit na lugar, hindi maganda, ito ay hindi kanais-nais at sino man sa atin ay walang gustong puntahan doon. Dahil isang maraming uod na ang kakain doon sa mga naroon ay uod na hindi namamatay. Apoy nasusunog sa kanila ay hindi mamamatay. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang kahirapan na naroon. Hindi nalalayo dito mga kapatid ang kwento ng mayaman at ni Lazaro. Namatay ang mayaman at namatay din si Lazaro, pero may pagkaiba, may kaibahan ang kanilang pinuntahan. Si Lazaro ay napunta sa piling ni Abraham na rumerepresent sa Panginoon, at ang mayaman ay napunta sa Hades ng paghihirap na rumerepresenta sa impyerno. So dito mga kapatid, makikita natin na ang sabi ng mayaman, Amang Abraham, utusan mo naman itong si Lazaro na isawsaw ang kanyang daliri sa tubig at patakan naman ng kaunti ang aking dila upang maibsan ang aking pagdurusa dito. So nakikita natin doon yung pagdurusa o paghihirap ng mayaman na ito na napunta doon sa Hades na nagre-represent doon sa impyerno. So ang lugar na yon ay isang hindi mo magugustuhan. Hindi mo nanaisin na mapunta doon. So mga kapatid, sino ba ang pwedeng mapunta doon? Ito ngayon ang tanong na mababasa naman natin sa Aklat ng Pahayag o Aklat ng Revelation chapter 20 verse 15. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan. Ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy. So mga kapatid, alalahanin natin na ito ay lawa ng apoy. Ang lahat ng hindi nakatala ang pangalan sa aklat ng buhay or sa Book of Life ay itatapon doon sa lawa ng apoy. Kaya mga kapatid, ikaw ba na nanonood ngayon ng video ito, ay natanong mo na ba ang iyong sarili? Ako kaya ay nakatala na sa aklat ng buhay ang aking pangalan? At kung hindi pa mga kapatid, huwag mong sayangin ang pagkakataon na ito. At sa ating pagtatapos ng video, ang gagawin mo lamang kapatid ay tatanggapin mo ang ating Panginoon Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay at magtatamo ka ng buhay na walang hanggan. So mga kapatid, katulad ng pangyayari nung si Kristo ang ating Panginoon ay napako sa krus ng Kalbaryo, mayroong dalawa pang Sa nasa kaliwa at nasa kanan. Ang sabi ng isa, "Panginoon, alalahanin mo ako saan ka man pumunta, maparoon." At sabi ng Panginoon Kristo, "Ngayon din, isasama kita sa aking paraiso." So mga kapatid, ang pagtanggap sa Panginoon ay magdudulot o magbubunga ng kaligtasan, ng buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, sabi doon sa John chapter 1 verse 12, ang sabi doon, ang sino mang tumanggap sa Kanya ay binibigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. So mga kapatid, dapat muna tayong maging mga anak ng Diyos. Ito ay pribilehiyong ibinibigay sa bawat isa sa atin, sa bawat tumatanggap kay Kristo. Ang sabi doon sa Roma, Kabanata 10 at ang talata ay 9, kung maipapahayag ng iyong labi na si Kristo ay Panginoon at ikaw ay sasampalatayang siya ay namatay, ngunit siya ay muling nabuhay, maliligtas ka. So malinaw po yung kaligtasan ng ating mga kaluluwa, mga kapatid, ay sa pamamagitan lamang po ng pananampalataya kay Jesucristo. Sabi ng John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not be perished but have everlasting life." Mayroong buhay na walang hanggan sa pananampalataya kay Kristo. So mga kapatid, kung gusto mong hindi ka mapunta doon sa tinatawag na apoy ng pagdurusa na kung saan tumutukoy sa salitang impyerno, sumunod ka lamang sa panalangin na ito dahil ang sabi sa Revelation chapter 3:20, "Ako'y kumakatok sa pintuan ng iyong puso. Kung ako'y pagbubuksan mo, ako'y magiging kasalo mo sa iyong hapagkainan." So, mga kapatid, napakaganda na maisip natin na ang Panginoon Kristo ay napako sa krus ng Kalbaryo, siya ay namatay at muling nabuhay. Ibig sabihin, ang lahat ng sasampalataya sa Kanya ay mayroong regalo ng buhay na walang hanggan. Sabi sa Roma chapter 3 verse 23, ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Pero kahit hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, mayroong solusyon ang Diyos doon sa pagiging mahina ng tao. Ang sabi doon sa Roma chapter 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, subalit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So mga kapatid, kung ready ka na, magdesisyon ka sa iyong sarili na tanggapin si Jesucristo ngayon. At sinasabi ng Biblia, today is the day of your salvation. So, sunod ka lang kapatid sa aking panalangin. Tanggapin natin ang ating Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa biyaya ng buhay na ibinibigay mo sa amin araw-araw. Panginoon, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay.
Mula ngayon, ikaw po ang aking Panginoon. Ikaw ang aking susundin at ang kalooban mo ang aking gagawin. Panginoon, itala mo po nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay upang maranasan ko ang kaligtasang tunay na nagmumula po sa inyo. Salamat, Panginoon. Ikaw ay Diyos na napakabuti sa amin. Kaya naman, Panginoon, ito po, Diyos, ang aking samot dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus na aking Panginoon. Amen. So, kapatid, kung tinanggap mo ng buong puso mo ang ating Panginoon Kristo, mayroon ka ng buhay na walang hanggan. So, I congratulate you for being a child of God. So, thank you so much, kapatid. Sana kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Christ Follower TV sa kanyang channel, i-hit nyo lang yung bell button sa baba para lagi kayong ma-notify sa lahat ng mga video na ipapanood ko para sa inyo. So, salamat mga kapatid. God bless and